So yun mga katrops, bali na isang pala natin itong bubong. Ayan, yung isa pa lang. So ayan. So nag-iisip pa lang ako kasi paano ko totornilyohan <laughs> to? Saan ako aapak, no? Parang hirap mga katrops. So may naiisip sana ako. Bala ko sana hahati-hatiin ko to eh, para lumiit. Kasi kung maliit siya, so abot ko na. O kaya ko na mag-grinder na magbutas ng ano. Abot na, hindi na kailangan sumampa. Pero sayang naman yung yero, magiging mangyayari putol-putol. Nanghinayang naman ako. Mas maganda kasi yung buo. So ayun, basta isip ako ng paraan. So ngayon muna ganito gagawin natin mga katrops, no. So ayan, nakita ko kasi magkaiba pala ang ano nito ng long span, no. Yung dati niya is maliliit lang yung ano, ito malalaki yung kanal. So hindi siya fit. So ang laki ng kawang, ayun. So pwede siya mag ano yung tubig doon, tumalsik. So bala ko is ano natin to at ibebend natin pag ano, katulad nung sa kabila, ayun. Nakikita nyo ba yung sa kabila? Ayan. So, gagayahin natin yon. Ayun. Ayan, binay niya yan. So ayan, gagayahin natin yan mga katrops. Kasi para hindi pumasok yung tubig doon at bubulukin niya kasi yung bakal doon. Okay, ayun na. Mukhang ulan na naman. <laughs> Mukhang mapapatigil na naman tayo sa paggawa nito. Ano rin talaga to? Kanina sobrang init. Ngayon, babanatan na naman ng ulan. Mukhang malakas-lakas to ha, sakali. Okay, mag-ano muna tayo doon sa loob. So hindi ko na muna ibababa itong isa. Sa uli na to, hayaan muna natin yung ganyan. So ito yung gagawin natin mga katrops, no? Iangat natin siyang ganyan. So 3 mm lang naman yung ano, itataas natin. Para at least hindi magano yung tubig. Ayan. Okay na siguro yung ganyan. Okay, lahat yan, gaganyan na natin.
So ayan mga katrops, no, bali papanik na tayo sa may yero. Buti na lang may tubular dito sa bahay ni Kuya. Bali yun yung ginawa kong apakan para hindi masira yung yero o hindi man ako mag-alangan na baka mahulog ako. Kasi pag yung yero kasi ang apakan, so manipis talaga yung yero. Kaya ayan, buti na nga lang merong tubular. Kaya kahit papano hindi na tayo gaano mahihirapan sa pag totornilyo ng yero. So bali ang ginagawa ko ngayon dito mga katrops is niribit ko yung pinaka yero sa may duktungan sa kabilang bahay bago tayo magtotornilyo.
So yon mga katrops, bali pangalawang bubong na tayo. Grabe, medyo pinahirapan tayo doon sa unang bubong. So ayan, dito na tayo sa pangalawa. Okay, kabit natin to. No, ito na yung naisip natin diskarte mga katrops, no, para hindi siya bumaba. Kasi bumaba siya, yun, no, laki ng binaba ng isa. So mababa kasi. Kaya yun. Ayan, hindi na yan. Sagad na yan. Hindi na siya bababa. May kalang na tayo. Okay, tututornilyo na natin to mga katrops. So yun, nakabit na natin tong isa. So, nakakadalawa na tayo kahit pa paano. Grabe, <laughs> ang hirap <laughs> mga katrops. Hirap talaga pag walang tagahawak, no? Yung position mo. Buti na lang medyo magaang-gaang ako. Medyo payat ako. Kaya medyo hindi tayo nangangamba na baka bumigay. <laughs> So ayun, kabitin natin yung isa pa.
Bale nasa pangatlong yero na tayo mga katrops, no? Medyo mahirap lang talaga pag nag-iisa ka kasi kapag nandoon ka na sa bubong at mayroon ka pang nakalimutan, so kailangan mong uling bumaba para <laughs> kunin mo yung kung ano man yung dapat kunin. Kaya ginawa ko dyan mga katrops is pagka lahat ng kailangan ko na ay sinasampa ko na doon sa bubong para hindi na ako baba taas, baba taas kasi ang hirap ng pag yun nandoon ka na sa taas tapos bababa ka pa pag meron kang kailangan.
So yun mga katrops. Yan, bali nakabit na natin yung huling bubong. So ayan, ito yung sabi ko na kailangan ko ng katulong na dito, no? Saka para dito sa huling kawang na to. So doon na tayo maggagaling papanik.
So ang iniisip ko dito is mukhang madulas. <laughs> So kailangan siguro ng tali, no? Nakakatakot eh. Para maglagay ng ganito rin. Yung ano ba tawag dyan? Side gutter ba yan mga katrops tawag dyan? Yan, yan. So yun. So okay na to. Maglilinis na lang muna ako dito sa baba.